Si Ria.
Lapit ka dito. Kaya itong malaki kunin natin.
Akala ko maglampas ka pa dyan.
Hindi na narampas dyan.
<laughs> Ano lang yan, oy. Ito lang ang nakalabong, ano, oh. Pero pag ano yan, yuta yan, lupa yan lahat.
Agoy.
Hindi naman siya matigas, day. Oh, you see?
Madali lang yan baliin, oh.
Tadan!
Ay, di ba yan yung ano, raparpiri?
Raparperi.
Parpiri nga yan.
Yan nga yan.
<laughs> Ano ba yung sabihin mo nga?
Tapos, oh, di ba?
Ah.
Oh, may sili.
Really? You can use that?
See, sinigang. You already eat that.
I don't know. Ang taba-taba.
Huwag mong ubusin.
Hindi man, dalawa lang, oh.
Ito, day, oh.
Ala, ang taba-taba.
Ito.
Ah, gusto mo tatlo?
Ang laki.
Oh, sige, tatlo. Okay na.
Eh, di ba pansigang? Pwede ba yan sa cake?
Oo.
Pwede yan?
Pwede ilagay yan sa freezer.
Oo, gawin na pancake.
Mm.
Ano, isa pa?
Ito nga. Ito, oh.
Ito?
Mm.
Yung sa ilalim, malaki ang dahon.
Ayun.
Pag malaki ang dahon. Yung bulaklak ya, oh. Hindi kailangan magtanim.
Tada! Masarap to sa cake.
Oo, magawa ka.
Anong cake yan, day? Yung raparberry cake?
Hindi man ako marunong maggawa ng cake.
Parperi.
Yan, kuhanin mo na rin yung naka, ano dyan.
Wala nga tumba na yan. Wala namang kukuha dyan. May kumuha yung anak ng babae.
Mm.
Marami na yan.
Pwede mo naman niya i-freezer din.
O, isa pa?
Ubusin mo na lang.
Sino na
Oo, ayan, mataba. Ay, yung sa gilid doon, banda.
Baka nasa kapitbahay pa.
Ano man yan, day? Hawan man yan. Tungod lang ani mo ang naglibon.
<laughs>
Mm.
Tinatag-as. Diba? Yung nagparty tayo dito. Ano pa yan?
Hola!
Manipis pa yan.
Tadan!
Marami na, oh.
O, ayan.
Lalaki ng dahon.
Okay na yan.
Lagay mo na lang sa freezer.